Health Center sa buong bansa ang nadiskubre ng Department of Health o D O H na non-operational sa kabila ng pagpupondo dito at pagbaba sa local government units o L G Us noon pang twenty twenty-one. Natagpuan ang naturang health facilities kasunod ng inspeksyon ni D O H Secretary Ted Herbosa sa Concepcion two Super Health Center sa Marikina. Completed ito sa listahan ng D O H at planong maging four-story health facility. Ngunit nang madatnan, balot ito ng matataas na halaman at puro bakal lang ang pundasyon nito na nagkakahalaga ng twenty-one point five million pesos. Sa pag-aaral ng D O H, sa halagang twelve million pesos ay makakapagpatayo na ng isang medium-sized health center. Ayon kay Herbosa, ibibigay niya ang listahan ng two hundred ninety-seven super health centers sa Independent Commission for Infrastructure sa Biyernes kasunod na nagpapatuloy na investigasyon ng D O H. Dagdag niya, titiyakin niya magiging operational ang mga ito para makapaghatid ng serbisyo medikal sa publiko.
Ang objective ko as a Secretary of Health is to make them operational, makapagserbisyo ng kalusugan. Sayang yung tax money, di ba? So ang gusto ko, mapatakbo siya, kung ano man ang problema, tutulong kami. Doktor ba, nurse ba, equipment ba, para mapatakbo namin.